Tinawag ni Leyte Representative Martin Romualdez na D D S script ang privilege speech ni Senador Chiz Escudero na nag-akusa sa kanya na siya umano ang nag-orkestra ng pag-atake sa mga senador upang ilihis ang atensyon mula sa mga anomalya sa flood control projects. Ayon kay Escudero, ginamit din umano ni Romualdez ang pondo ng For Later Release o F L R ng mga mambabatas upang itulak ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Giit ni Romualdez, na walang bago at walang katotohanan ang mga alegasyon ni Escudero, dahil matagal na raw itong lumulutang sa mga troll pages at social media posts. Ani Romualdez, with respect, what we heard was not an expose but a D D S script, the same recycled accusations we have long seen on troll pages and social media posts. Walang bago, at wala ring katotohanan. Imbes aniya na sagutin ang seryosong akusasyon, pinili raw ni Escudero na umiwas at manisi. Instead of answering the serious questions he himself must face, Senador Escudero chose to deflect. He did not deny the allegations against him. He did not explain his own role in flood control kickbacks. Imbes na magpaliwanag, nanisi siya. Giit pa ni Romualdez, na ang naging pahayag ni Escudero ay hindi tungkol sa pananagutan kundi para sa sariling ambisyon at pagpapakita ng katapatan kay Vice President Sara Duterte. It was a performance designed to profess loyalty and service to Vice President Sara Duterte, and to position himself as her ally for two thousand twenty-eight. Ang tunay na pinagsisilbihan ay hindi ang katotohanan, kundi ang sariling interes at plano sa politika. Samantala, tiniyak ng kampo na patuloy silang makikipagtulungan sa anumang patas na investigasyon. For my part, I will continue to cooperate with every impartial investigation. My record can withstand scrutiny. Wala akong itinatago. Buwelta pa niya kay Senador Chiz. As for Senador Escudero, kung tunay na pananagutan ang hanap, sa presinto na siya magpaliwanag.